Again, eh, ina-acknowledge naman ni Senator Gatchalian at ng maraming mga mamamayan, even mga teacher na ang mga mobile devices at electronic gadgets ay nagagamit naman na learning tools yan to enhance teaching, learning and education.
So, oh, sa ngayon nga eh.
Alam naman natin yun, oo.
So may ano, may conflict?
Oh, pero ang problema nagiging distraction din sa mga bata 'to dahil sa social media na, eh, at yung mga apps, eh, na nagagamit, oo.
Hindi, pwede naman. Ito, uh, akin, halimbawa, may mga eskwelahan gumagamit na po ng tablet.
Mm.
Yan na yung kanilang textbook.
Mm.
Tapos interactive din.
Oo, oo.
Pero hindi kailangan may signal yun.
Oo, oo, yung naka Oo, pwedeng nakakarga na rin yung app, oo.
Hindi kailangan may internet yun. Nakarga na doon yung uh, iyong uh, libro.
Oo.
O ngayon, yung interactive, eh, wag na muna yun.
Mhm.
Para yung inyong tablet, eh, magagamit sa classroom.
Mm.
Hindi, ang cellphone po kasi, ang distraction niyan ay yung social media.
Mm.
Na-addict ang ating mga estudyante sa paggamit ng cellphone dahil sa social media, manonood ng video or what.
Mm, oo. Oo. Sasabihin mag-i-scroll lang ako ng konti nito, eh, yun pala nakaisang oras ka na ma mahigit gano'n, oo.
Tapos, ayan. At na meron po scientific basis yung proposed ban na sinasabi ni Senator Gatchalian.
Mhm. Mhm.
Dahil nung pong uh, two years ago, yung tinatawag na PISA, yan yung Program for International Student Assessment.
Mhm. PISA, oo. Hmm.
Yan ho ay pinauso ng mga advanced or developed economies na kanilang sinusukat yung kakayahan ng mga, yung kanilang education system.
Mhm. Mhm, mhm, hmm.
Makukumpara mo yan sa mga education systems ng mga ibang bayan. Hindi po tinetest dito yung kakayahan ng estudyante.
Mhm, mhm.
Ang kanilang uh, sinusukat dito ay, ay yung education system.
Mhm.
Sumali tayo dyan nung panahon ni President Duterte under uh, Liling, Secretary Liling Briones.
Secretary Briones, oo.
Para po makita natin how we are doing alongside the other countries. So noong twenty twenty-two, ang result po niyan, uh, eight out of ten daw na Pilipino, ang sabi po, eh distracted sila ng pag ng smartphones sa classroom.
Mm, mm.
eight out of ten distracted ng uh, smartphone.
Mm.
Ganon din, eight out of ten, eh naiistorbo sila ng mga kaklase nilang gumagamit ng smartphone.
Mm.
Ang laki, eight out of ten, ang laki po ng epekto.
Right, oo.
Diba? Sa learning abilities nito. So, Yang uh, batas na Electronic Gadget Free Schools Act na ibaba ng electronic gadgets.
Mhm.
Para sa akin, dapat suportahan na yan.
Oo.
Hindi problema yung pare na gumagamit ng tablet.
Mm.
Gumamit kayo ng tablet, pero walang internet connection.
Hmm. Oo.
Di ba? Kung kailangan ng internet connection, yung teacher merong hawak na tablet na merong internet.
Oo.
At i-share niya ngayon dun sa mga estudyante.
Gano'n.
Marami pong paraan eh. Hindi dahilan yon na kasi, well, hindi ko alam kung campaign ng mga telcos yan.
Oo.
Kasi baka mabawasan ang kita nila pag yun. Yung mga...
Hindi naman. Again, the telcos will rise above the sa ano, ethical considerations gaya ng e-sabong and all that.
Really? Ah, okay.
Sasabihin natin, "Hindi, hindi tayo papasok diyan."
Yung mga kabataan po kasi ngayon, hindi nakakain eh. Basta makabili lang ng load.
Oo. 'Di tsaka ito, ah, yung study nung sa PISA nga results show that may may direct correlation yung distraction sa s- smartphone sa performance sa mathematics, sa science, sa reading, bumabagsak yung points.
Bumagsak. Okay. Dahil kakagamit ng cellphone.
Kasi ano, eh, nakatutok ka, eh, tapos sa iba yung ini-scroll mo, hindi naman yung yung lesson plan, eh, di ba? Mm. Tapos hindi pa, meron pa daw, eh, ano, ah, seems likely na involved sa cyberbullying, mga gano'n.
Tsaka po,
Hindi ko alam yun, ah, hindi hindi ko alam yun, ah, kaya mm.
yan, magandang issue yan na na-bring up mo. Eh, ka, bakit ka masa-cyberbully? Bakit ka magiging victim ng cyberbullying?
Oo.
Eh, kasi nasa internet ka.
Mm.
Eh, oras ng klase, nasa internet ka?
Mm.
Hindi ba?
Yeah, precisely, oo.
Oo.
Kasi nung panahon ko pare wala namang cyberbully, bully lang. <laughs> Na-bully ka dahil, ah, physical bullying, ito cyberbullying mas matindi.
Eh, no physical bullying. Oo, gulpihan nun ang bullying eh.
Oo.
Oo, takutan eh. Oo, pero kung may dala kang pamambo, hindi ka, hindi ka nagagalawin ng mga bully.
Takutan, oo. Oo. Mm.
Tsaka kung may kuya kang malaki.
Oo, yung gano'n.
<laughs> Pero ito po, eh, pagkatapos naman ng class hours, pwede mo, pwede mong gumamit.
Pwede, oo.
Ang mabuti pa, wag na lang dalhin ng, kanya lang yung mga magulang, insist na yung kanilang anak may dalang cellphone dahil yun ang kanilang communication, ano eh, security rin ng magulang yun eh. Yung ba yung anak mo, gusto mo may cellphone para matatanong mo siya, nasan ka na?
Hindi, 'pag nasa eskuwela, alam mo naman nasa eskuwela.
Ano nangyayari? So, surrender yung cellphone.
Oo, gano'n.
So, surrender sa teacher.
Paglabas, oh, 'di later. Dahil kailangan mo rin 'yan 'di ba sa mga, ah, yun na nga, ah, security, field trips, activities, 'di ba yung ganyan, eh, outside the school premises, gano'n.
Ah. Tsaka yung baon nila, maaaring na electronic cash na lang.
Oo, oo, oo.
Di ba?
Tama.
E di, pwede namang...
May balance dapat. So tama rin 'tong ano, 'tong measure ni Senator Gatchalian na 'to.
Ako payag na payag ako dyan, pare.
Mm, mm.
Dapat nga noon pa ginawa yan eh.
Ang tagal na pala niya na i-file yun eh, hindi pa ginagawa.
Ako, ah, tingin ko lang pare, ah, ang akin, kung maibabalik kahit bahagya lang yung pagbabasa uli sa libro o that's wishful thinking, hindi na hindi na hindi na babalik yun talaga.
Ah, hindi na eh, hindi na babalik kasi magi- eventually paperless talaga ang ah, ah.
Paperless, oo.
Ah, pero yung ban po na yon hanggang senior high lang, ang college hindi.
Oo, oo, again sa K twelve nga lang.
Ang presumption doon, ang mga nasa kolehiyo, eh medyo mature na.
Ay oo, kailangan talag mature na.
Ah.
At talagang kailangan nila 'yan, aba'y 'pag nasobrahan ka talaga sa sa ano, sa social media, ibabagsak ka talaga, eh, yung bang caveat emptor, eh.